Dalawang Pilipina ang humarap sa magkaibang korte upang sagutin ang akusasyong namalagi sila sa bansang Hong Kong nang lampas sa itinakdang panahon ng kanilang mga hawak na visa. Taong 2017 pa ang kaso sa Eastern Court ni Emelita Arista, 62 taong gulang, at asylum seeker na overstaying o paglabag sa Section 41 ng Immigration Ordinance ay isinampa matapos siyang mahuling nag-shoplifting. Nakita sa record niya na 13 taon na siyang overstay noon. Ayon sa asunto, dumating si Arista noong 2004 bilang turista at hindi na umalis. Nahuli siya ng mga pulis pagkalipas ng 13 taon o noong February 19, 2017 dahil sa shoplifting. Matapos siyang mahatulan noong March 11, 2017 dahil sa pagnanakaw, nagalit ang mahistradong humawak sa kaso nang malamang hindi magalaw ang kanyang kasong overstaying dahil nag-apply siya ng non-refoulement pagkatapos siyang maaresto dahil sa pagnanakaw. Pero hindi lang ito ang problema sa kaso niya. Nauna na ring naiulat na wala siyang pasaporte kaya nahirapan ang taga-usig na matukoy ang kanyang tunay na pagkatao. Sa pagdinig nitong Biyernes, pinagpiyansa siya ng 1,000 Hong Kong dollars upang makalaya hanggang sa susunod na pagdinig ng kanyang kaso na itinakda sa December 22. Sa Fanling Court naman, si Irene Sebastian, 38 taong gulang, ay inakusahang nag-overstay ng 2.5 taon. Ayon sa record ng immigration, dapat ay umalis na siya sa Hong Kong noon pang February 7, 2021, ng huling araw ng kanyang visa bilang domestic helper o 2 linggo matapos siyang ma-terminate. Pero namalagi pa siya hanggang mahuli siya ng mga pulis na nagpapatrolya sa Puyek Street sa Tai Po noong September 7. Isinampa ang kaso noong September 26 at tinawag siya sa korte sa ikatlong araw. Matapos siyang payagan na magpiyansa ng 5,000 Hong Kong dollars upang makalaya ng pansamantala, inutusan siyang bumalik sa susunod na pagdinig sa November 29.